Magandang araw mga kabatiran. Nais ko muna magpakilala sa inyo. Ako si Kabatiran. Sa channel na ito ay nais kong magbigay ng mga kaalaman na talaga namang susubok sa inyong isip. Maaaring ito ay random na kaalaman, politika, agham at iba pa. Sa channel na ito ay hindi natin hahayaan ang anumang false information dahil tayo ay mga mamamayang kakampi lamang ng walang iba kung hindi katotohanan lamang. Kaya naman simulan na natin ang kauna-unahang video sa channel na ito. Ang video na ito ay mahati sa dalawang serye, Part one and Part two. Kaya simulan na natin. Kamakailan lamang ang celebrity pastor na si Apollo Quiboloy ay nahuli ng mga kapulisan upang harapin ang mga patong-patong na kaso na isinampa sa kanya. Tinagurian siyang isang pugante dahil dito. Pero ang tanong ng karamihan, bakit naging pugante ang pastor na si Apollo Quiboloy? September eight, twenty twenty-four, ayon sa article ng Le Monde sa pangunguna ng Estados Unidos, ang celebrity pastor na si Apollo Quiboloy ay inaresto para sa kasong child sex trafficking. Ang U S Justice Department mismo ang nag-charge kay Apollo Quiboloy noong taong twenty twenty-one. Sinasabing ang mga personal assistants or tinatawag ding pastorals niya ay allegedly kailangang makipagtalik mismo sa pastor dahil ito ay required daw at parte ng kanilang trabaho. Ang mga biktima ay puro babae na nasa edad na dose hanggang dalawampu't limang taon gulang. Sa madaling salita, talaga namang wanted itong si pastor sa Estados Unidos kaya siya pinaaresto nitong nagdaang mga araw. Umabot sa dalawang linggo ang paghahanap ng mga pulis sa pastor bago nila ito tuluyang mahuli at arestuhin. Talagang pumutok ang balita nang sabihin ni Interior Secretary Benjamin Abalos sa kanyang official Facebook page na naaresto na ang pastor nang walang binibigay na sapat na impormasyon. Si Pastor Quiboloy ay politically connected. Maaaring ang iba sa inyo ay mayroong ideya kung sino-sino ito, kaya naman posibleng pareho tayo ng iniisip. Ibibigay ko na ang isang politiko. Ito ay walang iba kung hindi ang dating Pangulo na si Rodrigo Duterte o mas kilala bilang Digong.
Kaya naman umpisahan na natin at pag-usapan ang ilan pang mga politiko na sumuporta sa celebrity pastor na si Apollo Quiboloy. Nahulaan niyo na ba kung sino ang unang politiko? Ito ay walang iba kundi ang Vice Presidente ng Pilipinas sa kasalukuyang rehime, ang nag-iisang Bratinela Sara Duterte. March twelve, twenty twenty-four. Ayon sa artikulo ng Philstar Global, tinipensahan ng Vice Presidente sa publiko si Apollo Quiboloy. Tinawag niya rin itong spiritual advisor ng kanyang tatay. Inilarawan ni Vice Presidente Sara Duterte na unfair at violent ang mga nang-aakusa kay Pastor Apollo Quiboloy. Tatlong Senate hearings ang hindi dinaluhan ng pastor kung kaya't naging dahilan ito para simulan ang pag-aresto sa kanya. Ang mga House leaders ay nais papuntahin si Quiboloy at harapin ang komite para personal na ipaliwanag kung anong role niya sa pagpapatayo at pagpapatakbo ng S M N I. Matapos sabihin ng kanyang legal representatives na siya ay walang kinalaman sa network na iyon. Ang paglalarawan ni Sara Duterte sa accusers ay isang kumpirmasyon ng kanyang pagsuporta kay Quiboloy. First time in public. Sa madaling salita, sinusuportahan at ipinagtanggol ng Vice Presidente ang isang wanted sex trafficker. Halos isang buwan na rin ang nakalipas nang may isang dating miyembro ng K O J C ang naging testigo. Sinabi nito na si Sara Duterte ay tumanggap ng napakaraming baril kay Quiboloy noong siya ay dating mayor ng Davao City. Ngunit hindi kailanman kinumpirma ng Vice Presidente kung ang alegasyon na iyon ay totoo o hindi. Ito raw ay isang hakbang lamang upang siya ay atakihin at siraan. Naniniwala rin si Sara na ang mga naganap na legislative hearings kay para kay Quiboloy ay walang anumang kredibilidad. Sinabi rin ni Sara Duterte na hindi man lang kayang magpakilala ng mga testigo para patunayan kung may kredibilidad ba talaga ang mga alegasyon nila laban sa pastor, kung kaya't wala raw patutunguhan ang mga hearing. Inilarawan niya rin na isang issue sa media freedom ang pagsuspende ng National Telecommunications Commission o N T C sa S M N I. Incidents and allegations like this are no joke.
Quiboloy deserves to be given a fair trial in the right court, sabi niya. Idinagdag niya rin na hindi raw makukuha ang hustisya at katotohanan kung ang trial ay isinasa publiko. Kaya naman ang mga pahayag na ito galing sa Vice Presidente ay isang malaking hypocrisy sa daming mga kontrobersya na kinakaharap ng founder at leader ng Kingdom of Jesus Christ, K O J C, nagawa pa ng Vice Presidente na pabulaanan ang lahat ng ito. Para sa kredibilidad ng video na ito, narito ang pinaikling clip na totoong may mga pahayag si Sara Duterte ukol sa pagsuporta at pagtatanggol sa puganteng pastor at S M N I.
Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas at hindi patas. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na S M N I na isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari.
Sinabi ni Senator Risa Hontiveros araw ng Miyerkules sa isang press briefing, ibigay na lamang daw ni Sara Duterte ang kanyang enerhiya sa mga mahalagang bagay kaysa ipagtanggol ang relihiyosong leader na si Apollo Quiboloy na humaharap sa patong-patong na akusasyon ng pang-aabuso sa karapatang pantao. Hiniling din ng senator na mag-focus na lamang sa pagpapalakas ng depensa ng mga mangingisda, sundalo at Coast Guard laban sa sunod-sunod na pang-aapi ng China. Tulad nga ng nabanggit ko, taong November twenty twenty-one pa ang warrant arrest na ito kay Quiboloy. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na dapat subaybayan ng Vice Presidente ang Senate hearings at pakinggan ang mga alegasyon kay Quiboloy ng tatlong kababaihan na kanyang inabuso para sa ngalan ng tinatawag na Divine Sacrifice. Isa sa mga biktima ay Ukrainian, kaya naman hindi na natin kailangan itanong kung bakit naghimasok ang Estados Unidos dito. Binanggit din ng senator na mayroon ding mga ibang reklamo laban sa K O J C. Kabilang narito ang mga aktibidad na involved ang mga bata. Ang mga bata na ito ay pinangakuan ng scholarship kung sila ay magiging full-time members at workers ng Kingdom Kuno. Ngunit malayo pala ito sa ipinangako sa kanila sapagkat sila'y napatigil sa pag-aaral para paglimusin lamang ng buong araw sa mga kalye. Dagdag pa ni Senator Risa Hontiveros na dapat naging informed ang Vice Presidente bago siya nagbigay ng mga komento sapagkat ang mga ito ay serious offenses laban sa mga kababaihan at kabataan na inabuso ni Quiboloy. Matatandaan din sa buwan ding ito, March twenty twenty-four, ipinangalanan ni Quiboloy ang dating Pangulo Rodrigo Duterte na siya ang bagong caretaker ng mga properties ni Quiboloy noong naglabas ng arrest warrants ang isang judge sa California laban kay Quiboloy. Malinaw na malinaw talaga na ang mga Duterte, kabilang ang Vice Presidente Sara Duterte, na sila ay pro-Quiboloy dahil sa pagdalo nila sa isang prayer rally sa Liwasang Bonifacio sa Manila. Ang prayer rally na walang iba para kay Quiboloy. Sinabi ni Lanao del Norte Representative Muhammad Khalid Dimaporo na hindi nila alam ang talagang layunin ng Vice Presidente para sa rally. Sinabi rin ng La Union Representative Francisco Paulo Ortega na ang mga kilalang politiko na naroon sa pro-Quiboloy prayer rally ay mga taong dapat na nangunguna sa pagresolba ng mga problema na kinakaharap ng bansa at hindi dumagdag sa anumang tensyon na nabuo sa loob ng gobyerno. Binalaan din ng Aklan Representative Teodorico Haresco ang mga Duterte tungkol sa kanilang presensya sa Quiboloy Rally dahil ito raw ay borderline seditious. Ibig sabihin ay hinihikayat ng mga Duterte na kalabanin ng mga mamamayan ang gobyerno. Pinuna rin ng A C T Teachers Representative France Castro ang tatay ni Sara Duterte sa paglipad nito galing sa Davao City para lang dumalo sa rally at hindi man lang nagkaroon ng oras para dumalo sa hearings ng Quezon City Prosecutor's Office dahil sa isinampang reklamo sa kanya na lawmakers grave threats. Matatandaan kasi na binantaan ng dating presidente na patayin si Castro sa isang broadcast ng S M N I. Isa rin sa rason kung bakit hindi raw dumadalo sa hearing si Rodrigo Duterte ay dahil malayo ang Davao sa Manila. Wow! Pero nagpunta ng pro-Quiboloy prayer rallies na Manila rin naman ang lokasyon. Anyways, dumako tayo sa August twenty-five, twenty twenty-four. Kinondena ni Vice Presidente Sara Duterte na abuso ang pagpunta ng mga pulis sa K O J C para arestuhin si Quiboloy. Nakapost sa kanyang Facebook account ang pahayag tungkol sa sinasabi niyang abuse. Hindi ko tinututulan ang implementasyon ng anumang warrant of arrest na naaayon sa batas, ngunit kailanman ay hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan at mga deboto ng Kingdom of Jesus Christ, sabi niya sa pahayag na ito.
Sinabi ng Vice Presidente na ang police acts na ito ay pagtataksil sa tiwala ng mga Pilipino sa institusyon, bukod sa ito'y labag daw sa karapatang pantao. Hindi rin daw mapigilang maisip ni Sara Duterte na ang mga pangyayaring ito ay dahil maraming supporters sa mga Duterte sa K O J C. Ang mas nakakapagtaka nga rito ay humingi ng tawad ang Vice Presidente sa lahat ng miyembro ng K O J C dahil hinikayat niya raw ang mga ito na iboto ang kasalukuyang Pangulo na si Bongbong Marcos Junior noong huling presidential election. You deserve better. Filipino deserves better. Shukran, ika niya. Agree ba kayo rito mga kapatid? Kasi ako hindi. September one, twenty twenty-four. Ito ang araw kung saan patuloy na pinagtakpan ni Sara Duterte ang pinagtataguan ni Pastor Apollo Quiboloy dahil sa tingin niya raw wala na raw sa Davao City ang pastor. September two, twenty twenty-four, lalong tumibay ang pagsuporta ni Sara Duterte nang siya'y dumalo sa thirty-ninth anniversary rally ng K O J C. Habang ang mga pulis ay patuloy na nagmamasid sa paligid at isang linggo na silang naghahanap sa puganteng pastor. Inilarawan niyang ang isang linggong paghahanap ng mga pulis kay Quiboloy ay isang krisis at malaking kapahamakan. Sa isang interview, nabanggit din ni Sara Duterte with her rebranding soft girl era na ipapaintindi niya raw na ito ay hindi tungkol sa kanya at sa kung sino man. Ito ay tungkol daw sa pang-aabuso sa kapangyarihan at pag-atake sa kalayaan ng relihiyon. Speaking of pang-aabuso sa kapangyarihan, let me remind you, V P Sara, that's what your father did noong rehimen niya pa. Remember the E J K? Never forget. To conclude the Sara Duterte thing, confirmed, siya ay supporter ng puganteng pastor. Dumako naman tayo sa senator na mukhang kailangan na nating ipakapon dahil in-hit na naman siya. Kilala niyo na ba? Ito'y walang iba kundi si Robin Padilla. March six, twenty twenty-four, matatanda ang pinangunahan ni Padilla ang pag-iipon ng pirma para mapigilan ang pag-aresto kay Quiboloy. Ito ay kinumpirma ni Zubiri. Mayroon daw seven days si Robin para makuha ang mga pirma na mga pipigil sa pag-aresto kay Quiboloy. Dahil si Zubiri ang Senate President na pipirma sa order ni na Robin, hihintayin niya muna ang Senate Committee para isettle ang bagay na ito bago siya magbigay ng mga komento sa posibleng issuance of arrest warrant laban kay Quiboloy. March nine, twenty twenty-four. Nagpatuloy ang pagsuporta ni Senator Padilla kay Quiboloy batay sa kanyang pakikipagtalo sa mga kapwa politician na ang pagdidiin kay Quiboloy ay against sa separation ng church at state.
Pero ayon sa artikulo ng Rappler, ito ay hindi tungkol sa relihiyon kung bakit tinutugis si Quiboloy. Tungkol ito sa mga criminal acts na kanyang ginawa. June fourteen, twenty twenty-four. Anyari sa human rights? Tanong ni Robin Padilla. Siya ay naghahanap ng probe sa Philippine National Police o P N P sa lubusang paggamit ng pwersa laban kay Apollo Quiboloy. Si Senator Robin man ay madalas ipagtanggol ang P N P, ngunit sa mga oras na ito ay naniniwala siyang hindi kailangang magpadala ng mga pulis para arestuhin si Apollo Quiboloy. Sinabi niya rin na plano niya magsampa ng resolusyon para imbestigahan ang P N P Special Action Force o S A F at ang Criminal Investigation and Detection Group o C I D G. Nakaplano ito sa darating daw na June eighteen. Ngunit siya ay nagpasa ng advance copy ng resolution at sinasabi niya rito na sa serving warrants, ang law enforcement daw ay nararapat na magkaroon ng konsiderasyon sa situation kung saan ang dignidad ng mga tao ay hindi nalalabag. Hindi rin daw kailangan na gamitin pa ang P N P upang protektahan ang karapatang pantao, sapagkat ang mga ganitong gawain daw ay mahalaga sa pagpapatupad ng public order, siguradong kaligtasan ng publiko at respeto sa tuntunin ng batas. Talaga nga namang kay bilis ng pag-iisip ni Robin, no? Bigla siyang naging human rights advocate. Kahit na dati ay ipinagtanggol niya ang war on drugs ng dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan mayroong abuse of power, pag-aresto ng mga mamamayan kahit wala namang warrant, at walang awang pagpatay ng mga pulis sapagkat sila ay nanlaban daw. Ayon pa kay Padilla sa kanyang resolusyon, Article two, Section four of the nineteen eighty-seven Constitution, sinasabi na ang gobyerno ay magsisilbi at pumoprotekta sa mga mamamayan. Ganoon din sa Article two, Section eleven na ang Estado ay dapat pahalagahan ang dignidad ng bawat tao at sisiguraduhin buo ang respeto sa karapatang pantao. Gusto rin ni Padilla na imbestigahan ang mga pulis na nagpunta sa K O J C sapagkat may mga naiulat na mayroong mga misyonaryong nasaktan. Binanggit din ni Padilla ang police manual na nagsasabi kung kailan lamang ginagamit ang resonableng pwersa. To conclude this Robin Padilla thing, confirmed, siya ay supporter ni Quiboloy. Kasi pareho silang inhit at hinayupak. Dumako ulit tayo sa huling mga politiko sa unang parte ng seryeng ito. Nahuhulaan nyo na ba kung sino-sino sila? May isang bingo
Bingo!
You have the floor, Sen Joel.
Bingo to.
at isang kalbo. Kung pareho tayo ng mga iniisip, sila ay sina Bong Go at Bato de la Rosa. March fourteen, twenty twenty-four, kasama ni Robin Padilla sina Bong Go at Ronald Bato de la Rosa sa walang humpay na suporta kay Apollo Quiboloy sa kabila ng mga pang-aabuso nito sa kanyang mga miyembro ng K O J C, kasama ang tatlong senador sa pagdalo sa isang pro-Quiboloy prayer rally na tinawag na Laban Kasama ang Bayan.
na sinimulan sa Liwasang Bonifacio sa Manila, gabi ng Martes. Walang iwanan. Yan ang kataga ni Robin. Kaibigan kahit masama ang panahon. Yan ang kataga ni Bato. Alam nyo, nandito kami ngayon ni Senator Bong Go at ang ating mga kasamahan ay lahat nandito. Dahil gusto naming ipakita kay Pastor Quiboloy na ang pagiging kaibigan ay hindi lamang kaibigan sa magandang panahon. Kaibigan tayo kahit masama ang panahon, anya ni Bato. Sa madaling salita, sinasabi lamang ng mga senador na ito na sila'y magkakakampi. Dito na nga nagtatapos ang part one ng video na ito. Ngayong alam mo na ang mga ginawa ng kontrobersyal na pastor na si Apollo Quiboloy at ang mga unang batch ng mga politikong sinusuportahan siya, ano ang masasabi mo? Huwag mahihiyang magbigay ng komento sapagkat ang bansang ito ay malaya sa pagpapahayag ng walang iba kung hindi katotohanan lamang. Abangan din ang part two ng video na ito. Nahuhulaan mo na ba o may ideya ka na ba kung sino-sino pa ang mga sumusuporta sa puganteng pastor? Kung oo, abangan sa susunod na video. Muli, ako si Kabatiran, sinusubok ang iyong angking kaalaman. Kaya naman kung ikaw ay may alam, siguraduhin ang karamihan ay katotohanan lamang. Huwag ipapahamak ang kapwa at bansa sa kasinungalingan. Hanggang sa muli, paalam. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe.